Hello po, magandang umaga sa atin lahat, mga kapatid. At oh, nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po magbigay ng reaction dito sa mga pangyayari about po dito sa Danjoy. Kasi po ay na may nabasa po ako sa reaction ni Bopil Mix Vlog na ito po nga. <laughs> Mga kapatid, tingnan niyo po. May nabasa po ako sa na comment dito sa reaction ni Bopil Mix Vlog na ito po si Gloria Lara. <laughs> Tuwang-tuwa po ako kasi alam niyo po talaga, sa totoo lang, mga kapatid, dito po sa mga kiligan, totoo naman po na ito ay hindi natin ini-expect po talagang kikiligin ito si Bopil Mix Vlog dahil alam naman natin po si Miss Bopil, isa pong reactionist ng Kalingap na talaga naman po na hindi natin nga yung pwede natin pong masabi na may pusong bato. <laughs> Totoo lang po talaga. Ako'y kaya po ako, mga kapatid, tuwang-tuwa dito kay Miss Bopil Mix Vlog. Dahil tingnan niyo po ito ah. Sa kanyang reaction po, may nag-comment. Ito po si Gloria Lara. Nandiyan po, linagay ko dyan sa aking thumbnail. Ito pero, ito babasahin ko po ang sabi niya ni Gloria Lara. <laughs> Tuwang-tuwa po talaga ako. Pasensya na po talaga. Dahil yung mga ganito talaga, ako po talaga natutuwa. Ito po ang sabi ni Gloria Lara, bakit sobrang kilig mo sa Danjoy? <laughs> Di pa ba love team lang yun? Di ba? Sabi niya, nagtatanong siya, di pa ba love team lang yun? At scripted. At halatang pilit na pilit ang buong yun kilig, alam ninyo. Da, ano, kadi na scripted lang yun. <laughs> Hindi ko talaga sa totoo yan. Basahin nyo dyan yan po dahil ilinagay ko po dyan sa thumbnail. Yun. Saka hindi sila bagay. Mukhang <laughs> mag-ama lang sila. Alam niyo po, Sis Gloria, ito, inirespeto ko yung comment mo kay Sis Bopil Mix Vlog. Pero tayo po ay may kanya-kanyang pamamaraan na kung siguro ikaw po ay hindi ka kinikilig, At sa feeling mo na itong si Miss Bopil ay bakit kinikilig, ay wala na tayo doon. Huwag na tayong makikialam dahil po siya, pakiramdam niya po, kinilig siya dito sa Danjoy. Kaya po, bawat tayo po, mayroon kanya-kanyang opinion at mayroon po tayong pakiramdam na feel natin na tayo po ay kinikilig. Lahat tayo, habang tayo'y nabubuhay, mga kapatid, may pakiramdam tayo at may paghanga sa tao. Kaya po, mga kapatid, yeah, Sis Gloria, ako, natatawa talaga ako sa comment mo. Kaya nagawa kong i-thumbnail ko at reaksyonan ko yung comment mo about Bopil Mix Vlog na wala tayong pakialam na kung kiligin man yan at alam naman natin na scripted. Pero kinikilig tayo. Walang iniba yan dito sa mga teleserye ng bawat channel. Kagaya ng ABS-CBN, di ba? May mga yung Abot Kamay. Kung nakapapanood po kayo ng Abot Kamay, alam naman natin na iyan scripted pero pinanonood natin. Gusto natin yung kwento. Ganun po din dito sa love team ng Danjoy. Kaya, mga kapatid, Diyos ko po, maliit na bagay. Kung ayaw natin, wag na lang natin pong panuorin para hindi kayo makakomment ng hindi maganda. Di ba? Kasi ito po, kami po rinirespeto namin dahil ito ay isang pamamaraan sa pagtulong o sa paglingap ni Kalingap Rab. Ito po yung point dito. Hindi tayo yung kung alam ba natin ito ay mali, hindi maganda, eh bakit tayo ay papayag? Di ba? Pero po, dahil maganda ang ginagawa ni Kalingap Rab dito sa love team na the same time na makakatulong, bakit po tayo kukontra? Di ba? Kung yung may ayaw, dahil may kanya-kanya tayong mga idolo, di ba? Gaya rin po yan dyan sa ABS-CBN, sa GMA. Wala po itong kinaiba, di ba, mga kapatid? Sana lawakan natin, irespetuhin natin ang bawat isa. Magkaisa. Yun lang po ang napakaganda. Laging panawagan ko, magkaisa tayo para po maganda ang programa na sinusuportahan natin. Di ba? Kung may kontra, ay Talaga nga po na lalabas po dito tayo na mga kontrabida tayo. Kaya naiintindihan kita, Sis Gloria Lara, na yun ang comment mo. Kaya nga ako'y <laughs> tawang-tawa, kaya riniaksyonan ko dahil si Miss Bopil po talaga, nasanay tayo na hindi po siya sa pakilig, di ba? Alam natin na isa siya sa mga reaktor ng Kalingap na magagaling, di ba? Lalong-lalo na kung nagdedepensya po siya dito po kay Kuya Val. Kaya para sa akin po, mga kapatid, respetuhin na lang natin ang bawat isa. Tutal, wala naman tayong ginagawang masama. At higit sa lahat, hindi naman masama po yung ginagawa ni Kalingap Rab na mga love team. Kung si Joy man at si Kalingap Dan at magkagustuhan sila dahil mga ngiti pa lang nila ay talaga nga naman. Tingnan niyo po ang ngiti ni Joy, ni Diwata. Di ba? Ngiti pa lang ay taga nakakalaglag na. Grabe po talaga, mga kapatid, di ba? Labis po akong natutuwa dito sa mga love team. Kasi po sila may kanya-kanya po silang sustansya. Di ba? Kung ayaw natin, di wag natin panoorin. Kung gusto naman natin, ay di go-go lang, pangpaalis ng stress, lalo na po tayo dito sa trabaho natin, ay talaga po, itong init po dito sa Italia, talaga pong nakaka-stress. Umaga pa lang po, alas 9:30 pa lang po, ang init. Grabe po talaga. 'Di ba? Para tayong nasa oven na talagang singaw, mararamdaman mo po ang init. 'Di ba po? Kaya pa good vibes na lang tayo, mga kapatid. At ikaw, Sis Gloria Lara, <laughs> grabe ka naman na alam naman natin na scripted. Ay, lahat naman pong teleserye, abot kamay, scripted din po yun. Pero pinanonood po natin dahil gusto natin yung ginagawa nilang script na mga kwento, di ba? Ganun lang yun po. Walang basagan ng trip, mga kapatid. Sis Gloria Lara, kinikilig si Bopil, pinigilan pa natin. Kaya nga po ako kay Miss Bopil ay kinikilig. <laughs> Dahil po dyan, kay Miss Bopil, nasabihan tuloy ako na hindi bagay sa akin yung ginagawa kong pakilig. Lalo na po pag kinakanta ko ang theme song ng Danjoy. Deji ako. <laughs> Alam niyo po ang Deji ako. Ha? Danjoy, kilig overload. <laughs> Ayan, mabuti pa po, mga kapatid, ay magpatugtog tayo ng theme song ng Danjoy para naman ang ating mga puso. Kaya talaga, mga kapatid, dito ang nakakatuwa eh. Ayan. Magpapatugtog tayo para wala tayong stress. Iwas-iwas lang tayo ng mga stress, mga kapatid. Sarap ng buhay. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinapansin pa ang bawat ngiti mong may gayuma. <laughs> Dahil sa akala ko, di ako ibig sa'yo. Ikaw palang aakit sa puso ko. Kaya ngayon'y waring gulong-gulo ang puso ko't isipan. Araw-gabing ay pangarap ka, at sa tuwina'y nababalisa. Dahil ba ang puso ko'y labis nang umibig sa'yo? Nagtitiis ang lihim ng pag-ibig ko. Woo! Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. Nais kong malaman niyo na iniibig kita.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda. At hindi na rin pinapansin pa bawat ngiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko, di ako iibig sa'yo. Ikaw palang aakit sa puso ko. <laughs> Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Rang hangin kay hirap pigilin. Sana'y unawain ang puso sa'yo'y baliw. <laughs> Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan, mga kapatid. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Oh, yan ang Danjoy talaga naman. Overload ang kilig. Kaya maraming salamat, mga kapatid. Dahil dito sa Danjoy, talagang pang-alis ng stress. Tingnan niyo po ang MALOU DELOSANTOS po. Talagang nawala ang stress ko po. Mga toxic sa katawan, naglahon. Dahil po yan sa programa ng Kalingap, ni Kalingap Rab, ay nakakabigay po ng kasiyahan sa ating mga may mga edad na, lalong-lalo na pa sa ating mga senior citizen na po. Marami pong salamat dito sa programa ni Kalingap Rab at lalong-lalo na po dito po tayo nagkakaroon ng kumukuha ng mga pagtulong natin sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga scholar ni Kalingap Rab. Marami pong salamat sa mga nagsusubaybay, nagsusuporta po sa programa na ito. Ay saludo po ako sa inyong lahat. At tayo po ay good vibes lang. Opinion nyo, kailangan natin pong respetuhin ang bawat isa. Magkaisa tayo. One Kalingap, one family po. Shout out po kay Sis Bopil Mix Vlog dahil po ngayon ko po siya Nakikita kung paano po siya ay kiligin. Dahil alam naman natin po, si Miss Bopil na matatawag natin may pusong bato. Yan lang po. Shout out po dito talaga sa mga kaibigan ko, Cel TVPH, Banat Bagsik, Ayat Mix Vlog, Ermagalo Mix Vlog, Selena Barbosa Official, MALOU DELOSANTOS po ay please support po natin. At lalo na po si Roel of Malalag, Kalingap Rab, at Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog. Magsuporta na lang po tayo at lalong-lalo na po dito sa Danjoy, Jomcar, Edsy. Suportahan po natin ang Rochelle dahil po sila po ay mga charity vlogger. Marami pong salamat. Paalam. Babayu. With the Lord, we love you so much. God bless you, mga viewers na nagmamahal po sa programa ng Kalingap. Go, go, go! Danjoy tayo. <laughs> Bye-bye! We love you! Shout out!